Magandang araw po sa inyo. Ito po ano, bibigyan natin ng halimbawa, sasampulan natin yung mga kabataan kagaya ng grade 5 na kung saan ay maaga pa, maaga pa lang ay kumikita na siya ng pera. Ngayon, hindi po siya isang batang tamad. Dahil kumikita na siya sa palengke, naghahanap buhay siya ron, at suportado naman ni nanay, ay naaagaw yung atensyon niya sa pag-aaral. Isang matalinong bata. Siya ay nakakabasa ng English at Filipino. Subalit, dahil yung atensyon na nananakaw nung yung atensyon ay nananakaw ng paghahanap, maagang paghahanap buhay. So hindi natin i-mention kung sino nagpapatrabaho. Ang importante dito is yung bata masipag. Kung gusto niya makatulong sa magulang. So dito dinalaw natin si Nanay, salamat po sa inyong suporta.
Opo.
Nanay, salamat po ano.
Salamat po, salamat po.
Si Nanay, ang lola niya, lola niya, wala na po si tatay, tama po?
Yung mama po, wala na pong mama.
Ah, wala na po mama. Si tatay na lang po ang andyan. O, ayun.
Opo.
Si Lola, naging estudyante ko rin isang apo ni Lola. Dumalaw na rin ako dito sa kanilang tahanan. Itong tahanan nila na ito, dito sila nakatira, payak subalit napakayaman sa puso at pagmamahal sa mga apo. Mga apo niya naririto, sinuportahan nila. At ako, tuwan-tuwa kapag pumunta ako rito. Nay, naalala ko, dumalaw ako rito, pumutok yung ulo ng kapatid mo, estudyante ko.
Si
Ayun, eh, pumutok, dala-dala ko rito. Galing kami nga, patapos sa itahiin, eh pumutok dahil nadulas, tama po?
eh, opo, isa pa rin po yung naghahanap buhay ng estudyante niyo pa po yun.
Oo. Opo. Ito ay, ano masasabi mo sa mga papasok ka na? Yes or no? Yes.
Very good ah.
Sabihin mo sa mga estudyante, pagbutihin niyo ang pag-aaral niyo. Sige, sabihin mo sa kanila.
Lakas mo.
Oh. Karapatang magsabi ng ganun kasi alam niyo kung bakit. Matalino. Talaga po, hindi. Sabi ko nga ho, eh, ako eh, nagulat nga rito. Nung pinabasa ko, para bang iniisip ko, ano ba pa ba ang ituturo ko sa bata? Eh, alam niya na yung grade pang grade 5 eh. Kaya yun po. Ito ay isang ano, maliit na video lamang para na sa ganun ay maipakita sa sambayanang Pilipino na may mga mag-aaral na sinisikap lang maghanap buhay kahit walang pasok. Tapos minsan na-absent sila. Eh, pero kapag uma-absent sila madalas, dumadalaw yung mga guro na kagaya natin. Yun lang po. Ang layunin po natin dito, baka pagbigay inspirasyon, hindi po para mag-vlog lang na vlog-vlog, puro kalokohan, hindi po ganun. Para magbigay inspirasyon po tayo kay nanay man, na suportado.
Opo, maganda.
Nanay, sana bigyan pa po kayo ng kalakasan ng Panginoon para maabutan niyo pa yung pag-graduate ng high school at college ni ano.
Ay, opo, yun nga po ang inaano ko sa Diyos eh. Opo, opo.
Thank you po. Maraming salamat, anak. Thank you.